Aba, mahilig ba kayo sa extra rice o di naman kaya suki ng unli rice? Abay, hinay-hinay lang po dahil bukod po sa issue sa kalusugan, nariyan din ang usapin kaugnay sa nasasayang na pagkain dahil sa sobrang pag-order ng kanin. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
Pagdating sa kainan, hindi papahuli ang Pinoy. Kaya naman, game sila lagi sa mga handaan. At kahit sa pang-araw-araw na kainan, hindi mawawala ang extra rice. Magtataka ka pa ba kung bakit usong-uso na rin ngayon ang promong Unli Rice? Pero ang tanong, wala bang nasasayang na kanin dyan? Yan ang tinutukan ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice sa kampanyang BeRICEponsible, na isinusulong ngayong Nobyembre bilang pagtataguyod ng National Rice Awareness Month. Gusto nilang buhayin ang Senate Bill eighteen sixty-three o ang Anti-Rice Wastage Act ni dating senador at ngayoy Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong twenty thirteen. Sa ilalim nito, papatawan ng multa ang mga kainan na hindi pumapayag magbenta ng kalahating cup ng kanin. Ang kaning nasasayang bawat taon kaya nang magpakain ng nasa dalawa't kalahating milyong katao. Kaya naman kung ang ilang kababayan natin ang tatanungin, imbis na mamihasa sa extra o only rice, dapat saktong kanin lang ang ino-order. Katulad na lang ni Rodel na tila malalim ang pinaghuhugutan pagdating sa nasasayang na kanin.
Parang nanghihinayang po kasi ako, kasi po magsasaka po yung ano ko, eh, yung sa angkan po ng yung pamilya ko po, ano po, ay po parang sa parang dugo't pawis po yung inaano nila dun, pinupuhunan po nila, eh. Tapos nakakalungkot lang na ano, yung pinaghirapan nila, eh, nasasayang lang ng ano, ng ibang tao, gano'n po. Kung ano lang po yung gusto kong kainin, ayun lang po orderin ko, tapos inuubos ko rin po.
Aminado sila na kadalasang sanhi ng pagkakasayang ay ang only rice, ang pagkahilig ng Pinoy sa buffet at ang kanilang pagiging takaw-tingin.
Hindi nauubos. Kaya mas maganda rin, kung hindi kayang ubusin, half price lang pwede nilang orderin. Kung ano lang ba yung kaya. Hindi rin dapat na ganun, na mag-unli rice sila. Kasi mag-unli rice man sila, may mga naiiwan din na ano, na kanin, no, yung rice nila na ano, hindi hindi na nauubos. Kumbaga.
May mga paraan naman raw na pwedeng gawin para mabawasan ang tsansang may masayang na kanin.
Siguro, liitan na lang nila yung ano, yung kanilang cup. Oh, parang isa na lang din yun, pero mas maliit na cup. Half price lang, pero yung cup niya, parang isa na lang din ng sukat.
Sabi naman ni Marieta na naghahanap buhay sa isang karinderya sa Quezon City.
Pwede po mag-order ng half na kanin kasi ah, ng rice kasi yun lang po ang kaya ng customer namin. Hindi po nila pinapasobra kasi yung budget nila para doon. Kung mayroon man pong natitira, ang ginagawa po nila, pinababalot at pwede po iuwi nila sa bahay at papakain na lang po sa mga alaga nilang hayop. Sana man masasayang.
Sujin Kim, para sa Bayan.